Headlines.
BRP Datu Sanday na nag-supply sa mga mangisdang Pilipino sa Scarborough Shoal, nakaranas na naman ng panghaharas mula sa China.
Ang DND pinuri ang AFP sa matagumpay na pagtugis sa mga sospek sa MSU bombing.
Pagpupumilit umano ng Kamara na isyuhan si Apollo Quiboloy ng subpoena at warrant, maaring magdala lang ng gulo ayon sa isang senador.
Ang COMELEC nagbabala sa mga tatakbo sa eleksyon laban sa mga sindikatong nag-aalok daw ng pagkapanalo kapalit ng 100 million pesos.
Mga kilos protesta naman sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution naging mapayapa ayon sa PNP.
At tatlong mga panukalang batas lalagdaan ni Pangulong Marcos ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes mga kabrigada, February 26, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Brigada Balita Nationwide.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inakusahan ng Pilipinas ang China ng panibagong pagtatangka na harangin ang isang sasakyang pandagat na naghahatid ng mga supply sa mga Pilipinong mangingisda. Nagsusupply ng gasolina ang BRP Datu Sanday malapit huyan sa Scarborough Shoal nang sila'y iharas ng isang barko ng China Coast Guard at kasama pa nitong tatlong barko. Ayon ho sa Philippine Coast Guard, nagsisilbi itong ikalawang pagbabanta sa pinagtatalunang bahura sa loob lamang ng 2 linggo. Bukod ho sa panggigitgit, iniulat rin ng PCG ang shadowing, vessel transponder jamming at iba pang mga mapanganib na maniobra.
Ngunit saad ho ni Coast Guard spokesman on South China Sea Commodore Jay. Tarriela na sa kabila ho ng mga ito, nagpakita ho ng mahusay na kasanayan sa seamanship ang kapitan ng BRP Datu Sanday.
Brigada Balita.
Kinontra naman ng Chinese Embassy ang mga paratang na ginawa raw ho ng isang think tank mula sa Amerika na nagsasaad na ang China ang nagdulot ng pinakamaraming pinsala sa ecology sa South China Sea. Inilarawang false report ng embahada ay inilathala ng Asia Maritime Transparency Initiative dahil batay nila ito sa mga lumang satellite images. Idinagdag din ito na patuloy daw hong binibigyang halaga ng China ang pagprotekta sa kapaligirang ekolohikal sa South China Sea at ang pangangalaga at pagsubaybay naman sa kapaligiran na ginagawa sa lugar ay sumusunod pa rin sa domestic at international laws. Nabatid nga ho na natuklasan ng AMTI ng Center for Strategic and International Studies na hindi na ho bababa sa 4,500 na ektarya ng mga coral reefs ang di umano'y winasak dahil po yan sa artificial islands ng China.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita, tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ang DND pinuri po ang AFP sa matagumpay na pagtugis sa mga sospek sa MSU bombing. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ng Department of National Defense o DND ang pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines na tugisin ang mga miyembro ng Dawlah Islamiyah Maute Group na responsable sa malagim na pambobomba sa Mindanao State University noong Disyembre nakaraang taon. Ito'y kasunod ng magkakahiwalay na engkwentro sa Lanao del Norte kamakailan kung saan ilang miyembro ng DI Maute ang na-neutralize ng pamahalaan. Bukod pa ang naganap na engkwentro sa pagitan naman ng mga makakaliwang grupong NPA na nangyari sa Negros Occidental at Bohol nitong nakaraang linggo. Sa isang pahayag, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., determinado silang habulin ang mga taong nasa likod ng paghahasik ng kaguluhan sa bansa. Nagpahayag din ng pakikidalamhati at pagpupugay ang DND sa mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay para sa bayan. Tiniyak din niya ang suporta at tulong sa naulila nilang pamilya. Ayon sa DND, batay sa utos ng Pangulo, kasama ang AFP, magsusumikap nila silang maiwasan na magkaroon ng casualty sa hanay ng pamahalaan tuwing may operasyon laban sa teroristang grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong pagpupumilit ng Kamara na isyuhan si Quiboloy ng subpoena at warrant, maaari raw hong magdala lang ng gulo ayon huyan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Senador Robin Padilla si Senadora Risa Hontiveros na bitawan o itigil na nga ang pagdinig sa Senado tungkol sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y matapos ang ilang alegasyon na sangkot ito sa large-scale human trafficking, rape, sexual abuse at child abuse. Ayon kay Padilla, maaaring magdulot lang ng gulo ang pag-i-issue ng Kamara ng subpoena at warrant laban kay Quiboloy, lalo na't nasa milyon din umano ang mga followers nito. Kaugnay nito, hinimok niya si Hontiveros na sundin na lang ang kondisyon ni Quiboloy na dalhin at ipaubaya ang kaso sa korte. Maaalala nitong nakaraang linggo ay natanggap na ng kampo ni Quiboloy ang subpoena na inihain sa kanya ng Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ikinabahala ho ni Commission on Elections Chair George Garcia ang pagdami ng mga sindikatong humihingi ng pera kapalit umano ng pagkapanalo sa 2025 national and local elections. Dahil ho dito, nagbabala siya sa mga planong kumandidato sa darating na halalan na maging maingat sa ganitong mga gawain. Ayon ho kay Garcia, may natanggap silang ulat sa ilang lugar sa bansa na nagpapakilalang may koneksyon sa Information Technology Department ng COMELEC kung saan tutulungan daw sila na manalo kapalit ho ang 100 million pesos. Makipagtulungan naman ng COMELEC sa NBI hinggil sa mga kasong ito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kinumpirma naman ni PNP PIO Chief Colonel Jean Fajardo na naging mapayapa ang sinagawang kaliwat kanang kilos protesta para huyan sa 38th anniversary ng EDSA People Power Revolution kahapon. Full alert nga ho yung kapulisan sa mga pinagdausan ng kilos protesta kabilang na sa Ayala Avenue sa Makati City, Maynila, at ito nga hong mini concert dyan sa may People Power Monument. Ngunit sa kabila ho niyan, sinabi naman ng bagong alyansang Makabayan na pinigilan daw di umano ng kapulisan ang kanilang grupo galing ho sa iba't ibang lalawigan na dumalo sa mga aktibidad. Ayon po sa social media post ho nila, hinarang daw at na-detain sa checkpoints ang kanilang mga miyembro na papunta ho sa ng Maynila mula sa Los Baños at Santa Rosa sa Laguna. Depensa naman ni Defend Southern Tagalog na hinarang din ho nila ang mga jeep na patungo sa ng EDSA dahil daw sa pagiging out of line o paglalakbay naman sa labas ng kanilang mga otorisadong mga ruta.
Brigada Balita Nationwide.
Ginunita nga ho ng ilang grupo ang EDSA People Power Anniversary sa pamamagitan ng wreath-laying ceremony sa People Power Monument ilang metro lang ang layo mula ho sa kampo ng militar.
Kabilang ho sa mga dumalo sa event na inorganisa ng National Historical Commission of the Philippines, ang mga miyembro ho ng pamilya, kaibigan at taga-suporta ng mga naging icons ng demokrasya at pati na rin ang mga biktima ng batas militar. Sang-ayon naman ang mga dumalo na patuloy na kumukonti taon-taon ang mga bilang ho ng mga kalahok sa pagdiriwang ng anibersaryo ng EDSA. Para ho kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, maaaring dahilan dito ay kung paano sinubukan ng nagdaang administrasyon na bawasan ang kahalagahan ng pagdiriwang ng EDSA.
Brigada Balita Nationwide.
Kapakanan at karapatan ng mga nagtatrabaho sa education sector o sektor, siniguro ho yan ng DepEd Union. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Education o DepEd na ipagpapatuloy nilang pagbutihin ang educational system sa bansa. Sa isang pahayag, kinilala ng DepEd National Employees Union o DepEd NEU ang harmonious synergy sa pagitan ng management at ng teaching at non-teaching workforce na siyang dahilan sa nagpapatuloy din na tiwala ng publiko. Sinasabi rin dito na ang recognition ay magsisilbing inspirasyon sa kanilang organisasyon kasabay ng pagsusulong sa kapakanan at karapatan ng lahat ng mga nagtatrabaho sa sektor ng edukasyon. Pagtitiyak ng grupo, aktibo silang makikiisa sa mga programa ng ahensya na naglalayong tugunan ang mga hamon sa education sector. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tatlong mga panukalang batas, mga kabrigada, nakatakdahong lagdaan ni Pangulong Marcos ngayong araw. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw ang tatlong panukalang batas. Kabilang dito ang batas na mag-aamyenda sa Republic Act 11983 o ang Centenarians Act. Sa ilalim ng naturang panukala, makatatanggap na ng cash incentives ang mga senior na tutuntong sa edad na 80 hanggang 90, habang mananatili ang 100,000 pesos para sa mga aabot sa edad na 100 bukod pa sa letter of felicitation mula sa Pangulo ng Bansa. Samantala, kabilang din sa lalagdaan ni Pangulong Marcos ang panukalang Tatak Pinoy Act at ang Magna Carta of Filipino Seafarers. Gaganapin ang ceremonial signing sa Palasyo ng Malacanang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang 100 pesos na legislated wage hike kada araw na ipinasa ng Senado, masyado raw hong maliit ayon ho yan sa isang House leader. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ng liderato ng Kamara ang mga panukala na magtataas sa arawang sahod ng mga manggagawa mula 150 pesos hanggang 350 pesos kada araw. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, nagbigay ng direktiba si Speaker Martin Romualdez na humanap ng epektibong pamamaraan upang maitaas ang take-home pay ng mga manggagawa, kabilang na ang legislated wage hike or revisions sa mekanismo ng Regional Wage Board. Nagkaroon anya ng konsensus ang mga kongresista at napagkasunduan na masyadong maliit ang 100 pesos na legislated wage hike na inaprubahan ng Senado at maaaring hindi umano nito matutugunan ang pangangailangan ng mga manggagawa. Ang 150 hanggang 350 pesos na dagdag sa minimum wage ay mas magpapabuti umano sa bumabagsak na purchasing power ng labor sector. Paliwanag ni Dalipe, bagamat kinikilala nito ang pagsisikap ng Senado, nangangamba ang mga miyembro ng Kamara na kukulangin ang 100 piso, kaya kailangan tiyakin na ang legislative actions ay tunay na magpapabago sa buhay ng mga manggagawa. Dagdag pa ng House Leader, marapat na tingnan ang bigat ng pinapasan ng mga manggagawa dulot ng inflation at epekto ng global conflicts at fiscal crisis. Siniguro naman ni Dalipe na handa na ang House Committee on Labor and Employment na gawing prioridad ang pagbusisi sa mga panukala na may kinalaman sa taas sahod. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan, mga kabrigada, bilang co-author at co-sponsor ng Senate Bill Number 2534, iginito ni Senador Bong Go na makikinabang sa pagtaas ng sahod ang mga mahihirap at nagugutom sa bansa, lalo na't patuloy na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Naglalayon kasi ito na itaas nga ho ng 100 pesos ang daily minimum wage sa buong Pilipinas. Umaasa ho ang senador na susuportahan ng mga kapwa mambabatas at ng buong gobyerno ang naturang panukalang makatutulong sa pag-angat ng kalagayan ng mga mahihirap na Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
At sa ating health news ngayong umaga, binigyan din ng Philippine Dental Association na ang dental caries o yung pagkabulok ho ng ngipin ay kinikilala bilang isang sakit at hindi ho dapat baliwalain. Pito raw ho kasi ha, 10 Pilipino na may bulok ng ngipin ay nasa 5 hanggang 12 years old na naging isa sa rason kung bakit uma-absent ang mga kabataan sa paaralan. Binigyan din ni PDA Executive Secretary Dr. Cheryl Ann Rose Lantican na ang pandaigdigan at pambansang pagkalat ng tooth decay, kaya't hinihimok ho niya ang bawat Pilipino na agaran tugunan ho ito, mga kabrigada. Siyempre po, nandyan po yung palaging pagsisipilyo at siyempre po yung lagi hong pagpapakonsulta sa ating mga dentista. Ang balitang yan ay itido sa atin yan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak.
End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, dalawang weather systems pa rin ang patuloy na nakaaapekto sa ating bansa. Una po ang hanging amihan na nakaapekto partikular sa bahagi ho ng Luzon. Makararanas naman ng mahihinang pag-ulan ng Cagayan Valley Region, kasama ho ang Aurora at maging ang Quezon. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, makararanas naman ng pulo-pulo o mga isolated light rains na dulot pa rin ng hanging amihan. Samantala, umiiral naman ang easterlies o yung hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko sa Visayas at sa Mindanao. Wala pa ring namomonitor ang PAGASA na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita. Brigada Balita.
At sa ating namang foreign exchange rate update mga kabrigada, ang palitan ng US dollar kontra sa piso 55.92, sa euro 60.53, British pound 70.91, Swiss franc 63.49 at sa Japanese yen sa 37 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.